Ayan po, so isang magandang araw. Meron po tayo ngayon trouble Fuji. Ayan po. Fuji Electric na non-inverter po. Ayan. So pagka ganito po na sistema at 3.9, umaandar yung compressor at ang freon po ay hindi nga bumababa oh. Ang freon ay 200 225. Ayan, 225 po PSI, hindi nga po umaandar. So yung compressor natin umaandar, kaso wala na siyang lakas. At kung makikita nyo, sinarado ko na nga rito para mag-vacuum siya. Eh hindi na nga po nagba-vacuum. Para mag-pump down ba, kaya sinarado ko. So pagka ganito po, ang ibig sabihin nito, yung compressor po natin ay lost compressor na. Umaandar pero yung ampere niya 3.9. At dito sa gauge naman, ito na siya. So ito po yung ganito ay palit compressor po ito. Ayan. At kung makikita nyo naman, kasi pagka sinakal nyo yung compressor, kung good compressor yan, nagba-vacuum, nagpapumping, pag sinakal nyo sa high pressure niya, ay dapat magti-trigger yan, mamamatay yung aircon, tataas yung ampere natin, and then magsha-shutdown yung compressor. So ito po ay hindi naman nagsha-shutdown at walang paggalaw. Ito po yung tinatawag na lost compressor. So bukod po dyan, bago natin testingin, accurate lagi yung pag-check natin. Tatanggalin po natin yung freon and then papapumpingin natin. Baka mamaya naman sa pagkaka-welding nila may problema, hindi natin alam kaya nagkaganon. So hulihin po natin yan kung ano yung bakit siya nagiging lost compressor. Ayan, ganun po yan. So pinapalabas ko po yung freon niya and then testingin natin. So yung may natirang freon niya nasa loob ng condenser. So palalabasin natin dito. Bakit siya nagkaganon? Eh, simula po ng kinabit, 2 buwan pa lang to eh. Ayan nga po. Maandar yan, maandar yung compressor natin. Sala na nga po. Palalabasin po natin at titingnan natin. Kasi baka mamaya nagdugtong sila. Tapo na yung freon niyan. Wala na tayong ibang gagawin yan. Sa sura saja tata model compressor. Ayan, kung makikita nyo, poko, poko, tahan. Wara. Uji mo sila, malo, wara.
Tapos na ngayon, hindi naman siguro barado. Talaga sa jalan siguro na kwan. Wala nang kwan yung kwan. Mahina talaga yan. May problema yung compressor. Palit compressor na tayo rito. Ay, ginagawa rin. Lost compressor. Palit compressor tayo rin. Ayan oh. So maandar na siya. Hindi nga kayang itulak yung <laughs> daliri ko oh. Wala talaga. 4.4 lang oh. Ayan oh. Ayan oh. Dito hindi naman humihigop oh. Wala. Ayan oh, dapat ang lakas niya. Dapat saglit lang yan.
دا قبیل او قبیل به نه راوباسي، نه تاسو به دغه
Yan, umaandar yung compressor natin pero wala siyang power. So lost compressor yung tawag dyan.
څه به وي، ستا کارډ مقصد دی یا خلک څه مطلب؟
Ayan oh. Saglit lang yan. Pagka malakas yung bomba niyan, saglit mo lang pigilin yan, itutulak na yung kwan mo. Ito, wala oh. So ito, palit compressor na po tayo rito. 4.6. Wala. So yun po yung diagnose natin dyan. Wala nang pumping yung compressor niya, mahina na, kaya hindi niya kayang mapalamig kasi hindi niya mapaikot yung freon. So lost compressor po yung tawag doon. So ang solusyon, palitan natin ang compressor. And then linisin din natin yung condenser niya tsaka yung mga pipe niya. At papadadaanan natin ng chemical para maayos yung pagkakapalit natin. Maraming salamat po.